Welcome back po sa ating channel. Grabe naman! Rendon Labador bumanat kay Joey De Leon sa isyong lubid joke, reaksyon ng mga netizens alamin. Nanawagan ang mga fans ni Vice Ganda sa social media personality na si Rendon Labador na banatan din ang veteran T V host comedian na si Joey De Leon. Ito'y may kaugnayan pa rin sa kontrobersyal at viral lubid joke ni Joey sa Gimme five segment ng noontime show nilang E A T sa T V five. May himig panunumbat ang bagong hugot ni Rendon na ipinost niya sa Instagram story kahapon kung saan mababasa ang ilan sa mga mensahe ng netizen sa kanya na may connect sa isyong kinasasangkutan ni Joey. Say ni Rendon, pagkatapos daw siyang batikyusan ng mga fans dahil sa paninita niya kay Vice at sa partner nitong si Ion Perez ay lalapit sa kanya ngayon para sabihing banatan din ang E A T host na si Joey dahil sa pagbibiro nito na may kaugnayan sa suicide. Sa segment nga ng show na Gimme five Laro ng Mga Henyo, nitong nagdaang Sabado, September twenty-three, ang tanong sa isang contestant ay magbigay ng mga bagay na isinasabit sa leeg. Necklace lang ang naibigay ng contestant kaya naman humirit si Joey ng lubid, lubid. Nakakalimutan nyo. Kasunod nga nito ang pambabash at pag-call out kay Joey ng mga netizens at pinaalalahanan siya na hindi tamang gawing joke ang suicide. Nangako naman ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na iimbestigahan nila ang E A T, taking cognizance of the complaints from the viewing public in relation to E A T. Gimme five segment aired last September twenty-three, twenty twenty-three. The Movie and Television Review and Classification Board shall determine if the same are valid and presumably violative of Presidential Decree Number one thousand nine hundred eighty-six and, or its implementing rules and regulations. Samantala, dahil wala na nga siyang Facebook account, sa I G na lamang niya idinaan ang kanyang paghagupit kay Joey. Pasalamat daw ang comedian at wala na siyang F B. Joey, pasalamat ka wala na ako sa Facebook. Nakalusot ka ngayon, ang hirit ni Rendon. Ni-repost din niya sa isa pang Instagram story ang mensaheng ipinadala sa kanya ng mga supporters ni Vice Ganda. Feeling daw kasi nila ay hindi na naman ito pakikialaman ni M T R C B Chairperson Lala Sotto. Hirit ni Rendon, nagalit kayo sa akin dahil idol ninyo ang sinita ko. Tapos lalapit din kayo para ay boses na may tama ang mga mali. Ako ang nag-iisang tao dito sa Pilipinas na nagsasabi ng mga katotohanan para may tama ang mga mali, galit pa kayo sa akin. Sino na ngayon ang may lakas ng loob pamuna sa mga yan? Pagmamalaki pa niya.